Mga kapugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking munting channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano natin mapaparami ang bulaklak nito. Kulang siya sa bulaklak ng ganito. Gagawin siya natin na parang ganito. Kaya karami ng bulaklak. Ah, napansin nyo ito, may bulaklak siya kung konti, pero ano, ang liliit pa ng mga sanga niya, yung mga dulo niya. Ito yung pink pots. Pero dapat mapaganda natin. Ganito lang ang una natin gagawin. Una, trima natin, tanggalin natin yung mga dulo lang. Lakas naman ng motor. Tanggalin natin yung mga dulo, trima natin ng konti lang. Para mas gumanda, di ba? Pagkaraan yung mga bulaklak niya na yung mga luma na ganito, tanggalin na natin. Ah, pansin nyo, ah, medyo kukonti yung sanga, no? Ah, ito, palalaguin natin ito, pararamihin natin. Ito, aabunuhan natin mamaya ng ano, ah, ihahalo natin sa tubig. Ah, ipapakita ko sa inyo yung tamang ratio, yung paghahalo sa tubig na natin iaabono dito. Kasi mas um, bilis umpekto yon kaysa dun sa ilalagay natin sa mga puno. Kasi yon, uh, lusaw agad. Kaya lang, ang kailangan natin, dapat tama yung tubig at saka yung triple fourteen na ihahalo natin para sure na hindi siya masosobrahan. Dapat may takal. Kung natin napunuhan, gagawin natin. Nakita nyo yung lupa niya. Oh. Medyo hindi siya natutuyo kaya medyo payat siya. Number one natin gagawin, kukultivate muna natin ng kaunti lang. Kasi parang hindi siya natutuyo. Cultivate lang natin para makasingaw ba. Yun lang gilid. Nakita niyo wala namang po dito masyadong ugat. Cultivate lang natin ng konti. At gustong gusto ng mga halaman niya, ng mga para makasingaw siya. Saka kung pag nagdilig kayo, kasi yung gilid lang naman ang i-cultivate natin, yung mga gilid lang ng plastic. Para mabilis bumaba yung tubig. Kasi ito, nakita nyo, mga basang-basa. Oh. Umulan kasi kagabi dito sa amin, pero nakita nyo, hindi pa natutuyo. Hapon na. Cultivate lang natin ng konti na ganyan. Gilid lang. Nakita nyo, ha? Yung basang-basa yung lupa niya.
Matapos natin makultivate na ganyan, pinapakita ko sa inyo yung pinakalupa niya, no, basang-basa, no? Dapat magaan lang yan eh. Kasi hindi nga siya natutuyo masyado. Pagka-cultivate natin na ganyan, mabilis nang matuyo yan kasi nakasingaw na siya. Pagkaran, pagka umulan, didiretso na yung tubig dun sa baba. Ito dapat may patungan dito na kahit kahoy, kahit simento, ano, para hindi umi-steady yung tubig dyan. Pagka-cultivate natin na ganyan, kasi parang kulang na yung lupa, dagdagan na natin ng kaunti. Ito din yung rice hull. Kulang na yung lupa, no? Pero di masyadong marami. Para tuloy, hindi natubuan ng damo kasi pagka rice hull na sa ibabaw na ganito, ay, hindi sa tutubuan ng damo. Yung bagong ano. Ito, yung may halo ito. May lupang halo. Garden soil. Pero yung rice hull na bulok ha, hindi lang po pwede yung sariwang sariwa. Kaya ganyan lang ha. Ito, sa loob ng isang buwan, diyak magaganda ito. Gawin nyo ito sa mga halaman ninyo. Una, triman nyo ng konti. Pagkakulang sa pagkulang yung mga pait yung dulo, triman nyo ng konti. Tanggalin nyo yung mga lumang bulaklak. Cultivate nyo. Diba, nakita nyo na. Yung triple forty natin na abono, hahaluin natin dito, lulusawin natin. Papakita ko sa inyo yung tamang takal para hindi sosobra. Ito yung triple fourteen, no? Ito kasi triple fourteen complete ito, talaga ito. Sa mga namumungang halaman, ginagamit ito pamparami ng bunga, pampalaki ng mga bunga. Pagkaraan, sa ng mga namumulaklak ng mga halaman, kagaya dito sa bougainvillea, gagamitin naman natin siya sa pagpaparami ng bulaklak. Saka yung bulaklak pa, makapal. Kukuha lang tayo ng isang kutsara na ganyan, no? Punong-puno na ganyan. Lagyan natin dito. Konti lang, matipid lang. Hindi kasi masama naman yung sobra. Ayan dito. Ngayon, lalagyan natin ito ng ano, four liters na tubig. Ito yung pagkaraniwang ginagawa, four liters. Isang kutsara. Tatlo na, no? Apat. Siyempre, matabang yan, hindi sosobra yan. Kasi pagka sumusobra, ah, nasobrahan. Kasi ito, direct na agad natin mailalagay ito. Kasi hindi kagaya na nilalagay natin sa gilid, unti-unti siya nalulusaw. Ito, lusaw na agad, kaya ganyan lang. four liters na tubig, isang kutsara. Ngayon, hahaluin lang natin.
Nakikita nyo na mamumuti yan. Pero ito, kasi yung triple forty na ganito, ah, matagal malusaw. Dapat kung gagawin ninyo, kunyari mag-abono kayo sa umaga, kasi dapat mag-abono umaga hapon eh, di ba? Huwag naman sa tanghali. Umaga o hapon. Kunyari mag- mag-abono kayo sa umaga, kuha na kayo ng lata, tatakalin nyo apat na litro na tubig. Lagyan nyo ng isang kutsara na triple fourteen. Sa umaga na kayo mag-abono. Lusaw na agad yun. Wala na kayong problema. Ito kasi lulusawin pa natin. Isang halo mo lang doon, lusaw na. Ito, hintay-hintay lang natin para ano, para malusaw. Ito, lusaw na. Lusaw na. Makikita nyo, nagpaparang kulay gatas na ganyan. Ngayon, lalagyan na ito na natin ng isang litro lang dito. Tama-tama dito. Ganyan lang paglalagay. Kaya ito, yung isang kutsara na ito, apat na puno malalagyan natin. Papakita ko pa sa inyo yung mga kulang ang bulaklak ko doon, lalagyan natin ng tigi, uh, tigi isang litro. Tara kayo. Lalagyan din natin ito. Medyo kulang pa ang kanya, no? Bulaklak. Ito, kulang pa din. Uh, tagaraw na ngayon eh. Biglang nagtaglagas. Nakita nyo, dami mga dahon-dahon na nalaglag. Ay, dito. Okay na. Yung mga ganito na kita nyo, magpo-fully bloom na siya, hindi na natin dapat lagyan. Nalagyan ko na ito dati. Hindi na kailangan. Pati ito, hindi na natin lalagyan. Kahit ito, oh, yung mga yan. Yun lang mga walang bulaklak ang lalagyan natin. Yung mga kukunti ang mga bulaklak. Ang gagawin ninyo, doon sa mga, kunyari gusto nyo ano, marami kasi yung ayaw nyo nilalagay lang basta gusto nyo hinahalo sa tubig. Uh, apat na litro na tubig, isang kutsara. Apat na halaman na malalagay ninyo yun. Yung medyo malalaking halaman na yun, kaya-kaya yun. Ito, sa loob ng isang buwan, ah, malusog na to. Maganda na, mamumulaklak na yun ang gusto. Nakita niyo, kulang. Pag yung mga kulang sa bulaklak, pagkaraan, kulang sa mga sanga, gawin nyo yung pag-aabono ng ganun. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko, yung mga datihan. Ah, maraming maraming salamat sa inyo. Ah, yung mga baguhan naman na mahihilig sa bougainvillea na kagaya ko, ah, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye!